So ngayon mga idol, magluluto tayo ng ingredients ng ice cream natin. So ayan yung mga ingredients natin mga idol. Yan. Ito kasaba. Yan, kasaba yun mga idol ha. 3/4 na kasaba yung lulutuin natin. So ilalagay natin dito mga idol sa tubo natin. Ilalagay natin dito yung ano, 1/4. Yan, tapos yung 1/4 dito sa isang tubo din. Dahil 3/4 yung kasaba natin, hatiin natin yung 1/4. So estimate lang yan. Yan. Okay. Tapos, lagyan natin ng gata. Lagyan natin ng gata. Ito yung gata natin. Haluan lang natin. Yan. Hatiin lang natin ito mga idol, yung gata natin ha. Yan sa dalawang tubo. Yan. Okay. Tapos, yung tubig ng nyog, mga idol. Tubig ng nyog. Haluan natin. Yun, okay na yun. Yan. Huwag lang natin iubos to kasi pag iubos natin to mga idol, ang mangyayari dyan sa kasaba natin, hindi po siya maglapot dahil marami na po yung tubig na nalagay natin tsaka yung gata. So sakto lang mga idol. Kailangan talaga sa paggawa ng ice cream, marunong ka, estimated mo na lahat yan. So ayan, gamit lang tayo ng panghalo natin, pangbalukay. So kailangan dito mga idol, yung kasaba talagang matutunaw siya, no? Talagang matutunaw. Kasi kung hindi yan matutunaw mga idol, tulad yan, kung napapansin nyo may buo-buo. Pagbuhos natin sa pinakulong tubig, so hindi siya naluluto. Powder lang siya. So pagka yung ice cream natin, so pangit po, lasang kasaba po siya. Halo-halo talaga siya. Okay. So paano malalaman kung okay na mga idol? Tunaw na yung kasaba. So iganyan natin. Iganyan natin sa gilid. Yan, kung wala na siyang mga buo-buo na makikita natin, yung katulad niyan mga idol, mayroon pa. So kailangan haluin pa natin ang haluin. Mga idol, ibuhos na natin yung pinakulong tubig. Yan. Kailangan dyan mga idol, kulong-kulo talaga yan mga idol, sobrang init yan. Talagang Lulusaw yung balat mo dyan. Sobrang init yan. Okay, pantay na siya. Tapos haluin natin agad mga idol, oh. Yan. Haluin natin agad para lumapot. Okay. Yan. Okay. Oh. Oh. Yan, malapot. Okay mga idol. Yan. Lalagyan na natin ng mga ingredients. Ingredients. Una natin yung condense. Okay. Isunod na naman natin yung Bear Brand natin. So, Bear Brand yung gamit natin ngayon dahil wala tayong Milk Boy ngayon, no? Kasi sarado yung ano ngayon. November 2 kasi ngayon. Kaya sarado yung mga tindahan na binibilihan namin ng Milk Boy. So, Bear Brand ang gagamitin natin. So sa mga nagtatanong dyan na pwede ba yung kahit anong gatas? So, Bear Brand lang mga idol na pwede kong i-recommend, no? Na pwede gamitin. Yung iba kasi hindi ko nasubukan yun. Baka pwede rin yun. Pero ito lang ang Bear Brand na nasubukan ko. Tsaka Milk Boy. Yun lang po. So, ihalo na natin. Ganyan lang mga idol. Ihalo lang natin yan. Yan, sa isang tubo na yan. Tapos, imimix natin. Imimix natin siya. Yan. Sunod natin yung asukal. Yung asukal natin. Sunod natin yan. So, ganun din. Imimix natin siya. So, yan lang mga idol. So, yung asukal na gamit natin dito, 1 kilo yan ang lalagay natin dyan. Yung Bear Brand natin, 300 grams. Yung Bear Brand natin, yan lagay dyan. Yung asukal mga idol, dapat balanse yan sa tubig, no? Para hindi matabang yung ice cream natin, hindi rin matamis. Kasi yung ice cream pagka sobrang tamis, nakakaumay talaga, talagang hindi na uulit yung makakain. Pag matabang naman, talagang hindi na bibili talaga yan. Matabang. Okay?